Ate, tanggalin mo na yung pinggan na yan.
Nung kay Ma'am Josephine po.
Exactly. Tanggalin mo.
Yes, ma'am.
Magandang umaga po.
Hmm. Josephine, umupo ka na.
Si Lola Herminia na uupo dyan. Kay Daddy yan. Si Lola Salve ang nauupo sa tabi ko.
Ah, ikukuha na lang kita ng para sa'yo, Josephine.
What? No, Lola. Malinaw naman na, di ba? Hoy, wala kang lugar dito sa bahay na to. So if I were you, bumalik ka na lang dun sa island mo at dun ka mag-breakfast sa dahon mo ng saging.
Cheska? What are you saying? Ba't mo pinaalis si Josephine? Alam mo, hindi ko na nagugustuhan nagiging ugali mo, ha? You have no right to order Josephine out of this house. The sooner na matanggap mo na may kapatid ka na, the better it will be for you, Cheska. Dahil hindi na aalis dito si Josephine.
Fine. Eh di ako na lang aalis. O sige na, sa'yo na yung pwesto ko.
Cheska. Cheska, don't you dare walk out on me! Bumalik ka dito! Nakita mo yan? Ha?
Uh, Josephine, uh, yeah, ikaw na umupo. Edward, ako nang kakausap kay Cheska.
Pero sobra na yun eh.
Sige na.
Okay, okay ka lang. Isipin niya.
What the?
Ayusin ko to.